Laro tayo, laro tayo. Wala akong bonus ah. Rank na kagad. Okay. Walang laro. Dali. Naigpit ang aking short. Naiipit. Naiipit si Manoy. Ah, ayan na. Ayan. Dairot. Dairot tayo, dairot. Dairot. Nagluluha lagi aking mga mata, mga idol. Anong gamot sa nagluluhang mata? Tagal naman pumili ng mga kalabang ko. Eh ba sa'yo kung ano-anong hinihingi mo? Ako si Bibi. Ano naman pakialam ko sa'yo? Bubo pala yun. Ako si Bubo.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Smash down.
All troops deployed!
Tagal naman ng mga minion na to.
Should have let Thamuz teach you how to fight.
On the fight. Yan na.
The abyss.
Ba. Ang kasa kalaban ko si Badang.
Who would recognize someone as weak as you?
Ang kalaban ko si Badang. Ganun yun eh, nanununtok. Nanununtok si Badang. Huy! Tay. Ay, nagloko na naman ng ano.
Let me take you to another world.
Wifi, parang naloko. Nagtatakbo na oh. Para ito yung kasama ko pala. Dairot. Oh. Huminang wifi. Huminang wifi. Oh, parang loko. Nagtatatakbo oh.
Poor you. Why don't you just surrender?
Parang loko. Nagtatatakbo. Para ito pala ito yung kasama ko. Ano? Ay, loko. Sa, sa pumupunta yun.
First blood.
Eh.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Hindi ko masapul ang pugay. Nabulok na ako ah. Hindi ko masapul-sapul.
I will do anything for the Abyss.
Abang tayo dito.
Anything!
Abang natin ito. Hmm.
An enemy has been slain. Your life shall be shattered in an instant!
Hindi ka madali ha. Aray. Hindi madali si Badang. Hindi ko madali si Badang.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Ay, ano na. Nagtangahan na naman. Nagtangahan na naman ang ano, ang wifi.
Kapangalan ko pa si ano, si Badang. Alfred. <laughs> Kapangalan ko si Badang, oh. Taragis yan. Kung saan napunta, oh. Oh, ang bilis, oh. Oh, ang bilis na tumakbo, oh. Oh, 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 oh. Oh, ang garis yun. Pangalan ko si Badang. Alfred daw.
Poor you. Why don't you just surrender?
An enemy has been slain.
Hmm.
An ally has slain the turtle.
Your life shall be shattered in an instant!
Ano naman itong... Ala, parang luko eh, oh. Ala, tinira-tira ako, oh. Ala. Parang luko ako, oh. Ayun, oh, oh. Ayun, oh. Doon pa nagpunta sa gitna, oh.
You have been slain.
Ay, naman, wifi ito. Nakakainis.
Or
Muntik yan.
the abyss is home to me.
Kung saan na pumupunta? Sabi mo ito. May patay na akong isa eh, oh. Oh, tamo, hindi pa. Oh, saan kaya napunta ito? Wala, oh, nagtatatakbo, oh.
I will do anything for the abyss.
Oh, wala namang akong ginagawa, oh.
An enemy has been
Anything!
Ayaw naman gumalaw pag pinapagalaw.
slain.
Oh, tamo. Ala, ano ba yan? Hmm, parang tanga, oh. Oh. Oh.
Poor you. Why don't you just surrender?
Ayan, oh, tinitira ko, oh. Ala.
I will do anything for the abyss.
Ala, wala akong ginagawa, oh.
Anything!
Taragis ka, matatalo, natatalo ako ng ano eh, oh. Nabubugbog ako ng walang, kung wala akong ginagawa, oh. Ba yan? Wifi na yan? Namamatay ako ng wala akong ginagawa, eh. Ayan, oh. Ba yung wifi na yan?
Ba itong larong ito? Oh, bugbog ako eh. Patay ako eh. Oh. Hmm, lintik. Nakakainis. Oh, takbong-takbo oh. Oh. Takbong-takbo, wala namang ginagawa oh. Oh, tirang-tira lang eh oh. Buwisit eh.
Let me take you. Your life shall be shattered in an instant!
Ala.
Nah, nah, nah.
Ala, natakbo ng ano eh oh.
Your strategies are pitiful.
An enemy has been slain. An ally has slain the
Tamo, parang tanga lang oh. Kung saan pumupunta oh. Oh. Oh, kung saan saan pumupunta oh.
Who would recognize someone as weak as you?
Wikis-wikis yung puta.
Our turret has been destroyed.
The abyss is home to me.
Ang ina signal yan.
Your team destroyed a turret.
Your life shall be shattered in an instant! Should have let Thamas teach you how to fight.
Ta. Ba yan?
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Oh, wala na naman signal oh. Oh, nagtatatakbo na naman ng walang ano oh.